Lumibot ang programang Count Your Blessings na pinangungunahan nina former Governor at Congresswoman Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman sa La Soledad Christian Church bilang bahagi ng kanilang pagdiriwang ng ikaapat na anibersaryo. Kasama ang mga host na sina Doktora Kit at Joy Senados, nakiisa ang mga kabataan sa naturang Christian Church sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija upang ibahagi ang biyaya ng Panginoon sa outreach program na tinatawag na Aral Tayo ng La Soledad Christian Church katuwang ang New Sow Center kung saan libreng tinuturuan na bumasa, magsulat at magmathematics sa mga batang may edad tatlo hanggang lima.
Ang programa na ito ay nag-umpisa po noong September twenty twenty-four at magtatapos sa April twenty twenty-five. Talagang parang school setup po talaga siya ng pag-aaral.
Hindi lamang academic ang itinuturo sa mga bata dahil mayroon ding praise and worship at pagbabahagi ng mga kwento mula sa Biblia.
Pero hindi lang academic knowledge ang tinuturo nila dahil every class, meron din silang praise and worship at sharing ng Bible stories.
Praise and worship. Bible stories.
Oh, di ba?
Ayan!
Mag-grow na sila sa knowledge academically, pati spiritually, hindi dapat maiwanan yan. Kailangan mag-grow din.
Ayan.
Nagdaos din ng mga palaro ang C Y B para sa mga kabataan at naghanda rin sila ng mga pagkain at regalong naglalaman ng mga kagamitan sa pag-aaral na labis na ikinatuwa ng mga bata. Ayon sa isa sa mga guro na si Teacher Angel Bayani, bagamat may mga hamon sa pagtuturo, ay ramdam pa rin niya ang kasiyahan at fulfillment sa bawat araw.
Na-realize ko po na marami pong bata na gustong matuto, gustong maturuan, pero sometimes kulang po sa magtuturo. So, nung na, when I was top po, kasi isa po ako sa medyo, ah, medyo maedad <laughs> sa amin, sa church, so medyo ako po yung ate.
Ala, oh, totoo yan.
So, I was the first one na na-top na magturo. Doon ko po na-realize na hindi po talaga madali kasi yung ibang bata sa kanila, iba yung upbringing sa bahay. So, hindi naman po pagdating nila sa church, ayos na yung behavior nila.
Yes.
So, kailangan meron ka talagang passion, yung heart mo talaga na maturuan sila the way they should walk. Nang pag, ah, nang sa gayon po, paglaki nila, hindi po nila makakalimutan. And the only way to do that is to teach them inside the church, inside the presence of our God.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.